Kung minsan ang inaakala nating normal na pangyayari ay kagagawan na pala ng demonyo na unti-unting lumalamon at sumisira ng paligid mo. Well, ito ang buhay na patunay na nasa tabi mo lamang sila. Kaya kung ready ka na, tara!
Oh, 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 me. Running. There was a huge fucking black shadow right next to
Ang video ito ay recorded ng security camera sa loob ng isang apartment complex. Wala masyadong informasyon sa gusali, maliban sa dito nakatira ang batang babaeng makikita sa footage at mga magulang nito. Nagumpisa ang footage sa batang babae na naglalaro sa baba ng hagdanan. Sa ibaba nito makikita ang isang maliit na silid. Makikita sa video na may tinititigan ng batang babae mula sa loob. Ngunit mapapansing wala namang makikita sa loob. Well, yun ang inaakala ng mga magulang nito dahil matapos silang ulit-uliting panoorin ang footage, ay labis silang kinilabutan. Meron pala talagang tinititigan ng bata sa loob na nakunan ng C C T V camera. Well, panoorin mong maigi. Kung pagmamasdan maigi para itong kamay na gustong papasukin ng batang babae, bigla na lamang itong lumitaw bago tuluyang naglaho sa hangin. Well, maging ang pusa ay tinititigan ito at ayaw rin pumasok. Patunay lamang na hindi ito edited lamang dahil sa reaksyon ng bata at pusa. So ano kaya ang nakunan sa loob? Gaya ng ibang footage ay mananatili na lamang itong misteryoso. Pero ikaw, ano sa tingin mo ang nasa loob ka, Multi?
Ang dalawang magkapatid na paranormal investigator na si Josh at Sean mula sa YouTube channel na Paranormal Nightmare T V Series ay kinontak ng isang babaeng nagngangalang Cheryl. Naniniwala si Cheryl na isang demonyo ang sumisira ng buhay niya. Nakapanlulumo ang mga kaganapan sa buhay ni Cheryl dahil sa pagpanaw ng ama nito. Pero ang nakapangingilabot at nakakagimbal ay hindi nagtagal ay ang fiancé naman nito na walang awang pinaslang ang dalawang anak nito. Ngayon ay mag-isa na lamang si Cheryl at namumuhay ng malungkot at walang kaayusan. Ayon sa magkakapatid ay sa seventeen years na ginagawa nila ito ay hindi pa sila nakakaranas ng ganitong kalungkot na pangyayari. At the same time ay napakadelikadong investigation. Takot din ang dalawang magkapatid na pati ang personal safety nila ay maapektuhan ng investigation ito. Magpagayon pa man ay nagmaneho pa rin sila papunta sa bahay ni Cheryl upang isakatuparan ang investigation. Dito na magiging kapanapanabikang mangyayari dahil sa pag-uumpisa ng investigation nila ay maiintindihan ng dalawa kung bakit nga ba pinagpipilitan ni Cheryl na may demonyong sumisira sa kanya.
I hate God.
I hate God.
Holy.
It said, I hate God. Why do you hate God? Are you tonight? Where are you at right now? Are you watching us?
Worthless be.
Worthless. Who's a worthless? Come on, tell me, who's a worthless? I think you're worthless.
Possessed.
Possessed.
Oh.
It's what we want.
Oh my, that's f***ing crazy.
Oh, no way. Possessed, that's what we want. Something turned on out there.
Is that what you want to do to Cheryl? Are you wanting to possess her? What you're trying to do? Whoa, air. Something just blew on my neck. Here, you stand on here, screw this. Yeah, something just blew on my freaking neck. What was it?
Something just grabbed my f***ing hip. I did not hit anything. Like right, right when I walked by, something just grabbed hold of my hip.
Ang dalawang magkapatid ay nakareceive ng mga nakakakilabot na sagot mula sa spirit box at dito may humawak sa balakang ni Josh. Dito na nagumpisang sumakit ang tiyan ni Sean at minabuting magpahinga muna sa loob ng sasakyan nila habang si Josh ay nagpaiwan sa loob ng bahay ni Cheryl.
Please listen.
No way. Bang. Please listen, and then a huge freaking bang back there. Okay, that's three times. Three times I've been touched.
Why?
I mean, these are not just like little touches. These are big f***ing touches.
Habang mag-isa si Josh ay nakarinig siya ng mga malalakas na kalabog sa di matukoy na parte ng bahay ni Cheryl. Di kalaunan ay hinawakan na naman siya ng entity. Matapos ang pahinga ay nagpalit ng posisyon ng dalawa at kung anuman ang nasa loob ng bahay ni Cheryl ay tila ba galit na galit na ito.
Go to hell, Sean.
Holy hell. Oh.
Bitch.
You're you. Oh my God, I'm not going to fucking hell. You are. You're going back where you fucking came from. I need fucking Josh. Oh my God. Yeah, well, I'd say we're definitely dealing with a freaking demon.
Sa huling pagkakataon ay kinausap nila si Cheryl na umupo sa loob ng bahay ng mag-isa at subukang makipag-communicate sa entity pinaniniwalaan na nilang isang demonyo. Si Josh at John ay umupo sa loob ng sasakyan nila at ang susunod na kabanata ay sa next upload na lamang. De joke lang guys, dahil dito talagang nakakakilabot ang mangyayari.
Oh, whoa, oh, whoa, me.
Oh, there's a huge fucking black shadow right next to the fucking window. Over, and there was a huge black shadow right there next to the window.
Holy, let's just get out of here. This.
Isang strange dark mass ang humampas sa bintana ng sasakyan na nagbigay ng sobrang takot at kilabot kay Sean na muntik nang magpahiwalay ng kaluluwa nito. Dahil sa karanasang ito, ang dalawang magkapatid ay nagpasyang itigil ang investigation. Nag-cleansing na lamang sila sa loob ng bahay bago tuluyang umalis. Simula ng investigation ito ay sinabi ni Cheryl na wala nang paranormal events at demonic trouble na nangyayari sa buhay niya. Well, panoorin nyo na lamang ang full video sa Paranormal Nightmare T V series. Well, na ginawa natin kay Nux.
Oh, whoa, oh, whoa,
Oh, oh, jeez.
me. Running.
August twenty-three, two thousand twenty-three, si George Cruz at asawa nito ay katatapos lamang mag-prepare ng pagkain nila sa living room. Masayang kumakain ang mag-asawa habang pinapanood ang paborito nilang palabas sa T V. Lumipas ang mga minuto ay wala namang kakaibang kaganapan ang makikita sa footage. Pero makalipas pa ang mga segundo ay may kababalaghang pangyayari na magbibigay takot sa kanila. Well, bago ang insidenteng ito ay ang mag-asawa ay nakakaranas na ng mga paranormal activity sa loob ng bahay nila. Bago pa man sila nagpasyang i-document ang mga ito ay palagian silang nagigising sa gabi dahil sa mga naririnig nilang mga bulong na nagmumula sa di matukoy na parte ng bahay. Ang nakakatakot pa ay nakikita nila ang mga gamit na gumagalaw ng kusa. Sa paglipas pa ng mga araw ay nagiging intense na ang mga pangyayari. Kaya naman humingi sila ng tulong sa mga paranormal experts. Ayon pa rito ay kinailangan nilang mag-set up ng camera sa loob ng bahay upang makapture ang ebidensyang magpapatunay sa mga paranormal activity.
Upang upang.
Si George at ang asawa nito ay may pagmamay-aring old rocking chair at di umano ay ito ang pinagmumulan ng mga paranormal activity. Kaya naman ang mag-asawa ay nagpasyang ibenta ito. Interestingly ay may isang buyer ang nagkainteresa at gustong bilhin ito. Naghintay na lamang ang mag-asawa sa pagpunta ng buyer upang maalis na ito sa bahay nila. Pero isang araw, nang walang tao sa bahay ay may makukunan ng kamera na talagang magpapakilabot sa kanila. Panoorin mong maigi.
Biglang gumalaw ang upuan at dito na nag-umpisang magsigalawan ng mga gamit sa loob ng kusa. Kahit na kinilabutan at labis na takot ang naramdaman nila ay naging masaya pa rin sila na ngayon may papakita na nila ang tunay na ebidensya sa mga paranormal activity nararanasan nila. Patunay ito sa mga taong ayaw silang paniwalaan. Magpagayon pa man ay hindi lang ito ang footage na may papakita nila dahil hindi nga nagtagal ay marami pang paranormal activity ang makukunan ng kamera. Ito pa ang ilan sa mga ebidensyang nakunan at na-record ng kamera nila.
Changed person, and maybe someone who who appreciated life a little bit more and appreciated the, the experience.
Bago pa man tuluyang mahulog ang gamit ay gumalaw muna ang kamera sa direksyon ng shelves na tila ba may nadetect itong paggalaw sa area. Nang magawi na nga ang kamera ay dito na nga nahulog ang D V D case ng kusa. May mga nagsasabing ang kamera ay nadetect lamang ang galaw sa T V. Well, kung ito man ang dahilan, ay siguradong gumalaw na ang kamera habang nanonood pa ang mag-asawa. Nagpatuloy pa rin ang mag-asawa sa pag-documents ng mga pangyayari sa pagbabaka sakaling may makakapagpaliwanag ng mga kababalaghang nararanasan nila. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ito ay mula sa Nook's Top five na naisend sa kanya ng isa sa mga viewers nito na si Oliver. Ito ay nakunan mismo ni Oliver sa bahay niya na makikita sa Twin Falls, Idaho. Ayon rito ay gumagawa siya ng video para sa kaibigan nito na makikitulog sa kanila. Ito ay upang ipakita kung saan sila magpapahinga. Wala siyang kamalay-malay na may mangyayari. May makukunan siyang talagang magbibigay kilabot sa kanya.
What the hell?
Nang papasok na si Oliver sa loob ng bedroom ay nakita nito ang isang tall dark figure na nakatayo sa loob ng madilim na kwarto. Dahil sa creepy apparition na ito ay nagulat si Oliver at napatras. Pinandar nito ang ilaw at muli itong tinignan, pero kung anuman ang nakatayo rito ay wala na ito sa loob. Ang mas nakakatakot sa footage na ito ay pagtitignan mong maigi ay nakasuot pa ito ng sombrero. Well, marami sa iba't ibang parte ng mundo ang mga nakakakita ng parehong imahe na tinatawag nilang Hatman. Kahit na nakikita nila ito habang gising ay kilala ang Hatman na pumapasok sa mga panaginip upang i-terrorize ang biktima nito na nagiging sanhi ng sleep paralysis. Ayon pa sa video ay nakakaranas din si Oliver ng sleep paralysis pero noong siya ay bata pa. So nakakapture kaya si Oliver ng full existent ng Hatman? Ito kaya si Freddy Krueger? Ikaw, kamulti, may ideya ka ba? Ang paranormal investigator na si Kuro mula sa YouTube channel na Black Story ay kinontak ng lalaking nagngangalang Takum patungkol sa isang allegedly abandoned haunted tunnel malapit sa kung saan ito nakatira sa Wakayama Prefecture, Japan. Ang tunnel ay ginawa pa noong late eighteen hundreds at naging sikat dahil sa mga misteryoso at napakaraming aksidente ang nagaganap rito na kumitil ng dahan-dahang buhay. Ayon sa mga witnesses ay nakakakita rin sila ng isa pang sasakyan na may pale apparition ng babae at lalaki sa front seat nito. Di umano ang aparisyong ito ay gagambalain ka habang buhay pag tinitigan mo ito sa mga mata. Isa pa sa mga lokal na tao rito ang nagsasabing isang babae ang naaksidente sa tunnel. Sinasabing ang espiritu nito ay nagpapakita sa tunnel na nakasuot ng puting damit. Nakipag-meet up siguro kay Takom at kahit na maulan ay nagpasya pa rin silang imbestigahan ang tunnel. Dahil sa masamang bugso ng ulan ay nagpasya na lamang na manatili si Takom sa loob ng sasakyan habang si Kuro ay nag-explore sa tunnel upang makakapture ng mga paranormal proof. Pero ang nakakakilabot ay si Takom na mag-isa sa loob ng sasakyan ang makaka-experience pala ng talagang kakaibang pangyayari.
ええな、このさすがにちょっと顔映るのはまずいんで。
来る途中にいいのがあったんで買ってきました。まあマスクと帽子やったら顔はわからん。えなんかまあマスクと帽子やったら顔はわからん。え
Isang soft female voice ang maririnig na bumulong kay Takum ng Cairo, nangangahulugang go home.
まあマスクと帽子やったら顔はわからん。えまあマスクと帽子やったら顔はわからん。えまあマスクと帽子やったら顔はわからん。え。
Sa kabilang dako, si Kuro naman ay mag-isa sa loob ng tunnel at maging siya ay makakaranas ng pangyayaring hinding-hindi nito maipaliliwanag. Dahil sa malakas na bagyo ay wala kang ibang maririnig, pero sumumpa si Kuro na nakarinig siya ng boses at mga yapak na siyang nagpatakbo sa kanya pabalik ng sasakyan. Ang mas nakapangingilabot pa rito ay may nakunan pala ang kamera ni Kuro bago pa man niya marinig ang boses at mga yapak. Nalaman at nadiskubre niya kung ano ang nakunan niya nang nasa bahay na siya. At ang nakunan nito ay talagang makapanindig balahibo. Ito ang footage.
誰もいませんか？
Isang maputlang mukha ng babae ang makikitang nasa likod ni Kuro at ang investigator na ito ay walang nakita o narinig sa mga oras na yon. Nang i-review nito ang footage ay napaisip si Kuro kung na-capture nga ba nito ang babaeng naaksidente sa tunnel o ito rin ang babaeng bumulong kay Takum ng go home. Ayon pa kay Kuro ay ito na nga ang pinaka nakapangingilabot na paranormal evidence na nakunan niya. Pero ikaw, kamulti, ano sa tingin mo ang nangyayari? Multo kaya ito ng babaeng naaksidente o supernatural entity na siya palang nagiging sanhi ng mga aksidente sa tunnel na ito ng Japan? Ano sa tingin mo? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.